Para sa mga nagsasabi na ang panalangin daw, ang pagdarasal, ito lang ay walang ano, walang eksaktong oras.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna wa la antum muslimun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa innamal usri yusra, innamal usri yusra. Al-Qari'ah, bi'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-Qari'atu mal-Qari'ah wa ma adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay nauukol lamang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Panginoon ng lahat ng mga nilalang, ang sinamba ng lahat ng mga propeta, at ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban si Allah. Ang kapayapaan may ay mapasa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang mga sa kanyang mga kasamahan, mga kamag-anak, at mga taong sumunod sa matuwid na landas. Alhamdulillah, yung sinabi ko na yun is uh, khutbah yun, sermon sa Islam. Ang isang uh, Muslim ay nagbabati muna ako ng magandang uh, magandang oras, magandang araw, at yun nga, assalamualaikum, mga kapayapaan ay mapunta sa inyo. Yun ay isang uri ng sermon ng mga Muslim. Kung kaya, ang isang uh, balik Islam ay mainam na magtungo sa isang moske. Kung ikaw man ay Muslim at bago sa Islam, mas mainam na ikaw ay pumunta sa ano, pumunta sa moske, sa simbahan ng mga Muslim, nang sa gayon ay individual sa inyo ang ano, individual sa atin ang makinig at maunawaan kung ano ba yung pinasok mong reliyon. Para sa mga nagsasabi na ang panalangin daw, ang pagdarasal, ito lang ay walang ano, walang eksaktong oras kung kailan mo gusto magdasal, kung kailan ka may pangangailangan, kung kailan ka dumating yung pagsubok sa iyo o di kaya ay yung oras na nangangailangan ka ng nangangailangan ka ng proteksyon para sa iyong tagapaglikha. Yun po ay madiin na sinasabi sa Islam na May tamang oras ng pagdarasal. Hindi yung kapag gustuin lang ng tao, siya, siya magdadasal. Alhamdulillah, hindi yung may araw ka ganito lang dapat magdasal. Sa Islam, hindi. Sa Islam, limang beses kayong tinuturuan magdasal. At ano nga ba yung dinadasal dito? Ano nga ba yung dinadasal ng mga Muslim? Ano nga ba yung pinapanalangin nila? Bakit sobrang dami ng kanilang panalangin? Bakit limang beses sila kumagdasal? <clears throat> Alhamdulillah, yun ay ipinapaliwanag sa Islam at yun ay isinagawa ng propeta. Kung ano ang itinuro ng huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ano yung itinuro sa kanyang uma o sa kanyang mga tao, kung paano kayo magdasal ika, ganito nyo isagawa ang pagdarasal. Ano nga ba yung mga binabanggit doon? Katulad ng sinabi ko, may isang aya o talata ako sa Quran na binanggit. Yun ay nasa Arabic pang uh, kahulugan, yung Al-Qari'ah. Ang Quran, ang mga talata dito ay pumapatungkol sa ano, pumapatungkol sa mga kaganapan o pangyayari, mga pangyayari nung unang panahon, kung ano ang nangyari kay Propeta Adam, kung ano ang nangyari kay Propeta Abraham, kay Propeta Musa, kay Propeta Noah, kay Propeta Moises, kay Propeta Isa at ang huling Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi pa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bidatin dalala wa dalalatin pinar. Ang kung hindi man kung ang mga tao na hindi sumunod sa kanyang suna o gumawa ng kanilang sariling pagdarasal o hindi nila sinunod ang propeta, gumagawa sila ng bid'ah. Yung bid'ah na tinatawag na yun ay kaligawan, at lahat ng kaligawan ay sa impyerno mapupunta. Ayun na, uh, bakit nga ba nagdadasal limang beses ang mga Muslim? Yun ay bilang uh, bilang pagdakila nila at pag-alala nila sa pag-alala pag-alala nila sa kanilang dakilang tagapaglikha, at yun ay bilang pag-iwas ng tao sa mga malalaswang gagawain dito sa mundo. Halimbawa, ngayon ay araw, um, oras ng azar, kakatapos lang namin. Ng duhur pala, duhur, sorry. Ng duhur ngayon. Ngayon, ang isang mananampalataya, makakaiwas siya sa, mas, sa malalaswang gawain o masamang gawain dahil sasapit na naman ang sasapit na naman ang pagdarasal ng asar, yung pagsapit ng alas tres, ilang oras lang ang pagitan niya, magdarasal na naman. Para sa mga taong naniniwala sa nag-iisang tagapaglikha o naniniwala sa Diyos at may takwa siya sa kanyang puso, may, may takot siya sa kanyang Panginoon tagapaglikha, hindi siya makakagawa ng masasamang kasalanan o lalo na yung pinagbabawal, yung kasalanan na walang pagpatawad, yung akbar sir. At sa mga minor sin lang, hindi yun ma hindi magagawa ng isang mananampalataya kung tunay kang nananampalataya. At sinasabi pa nila ang mga Muslim daw is makasalanan. Totoo, ang mga Muslim nagkakasala, pero ang Islam, ang relihiyong Islam, hindi po siya nagkakasala. At doon na tayo papatungkol sa Al-Qari'ah na yun. Ang isang Muslim at ang balik Islam, inshallah, kung may mga masjid o masjid o bahay sambahan doon, doon kayo magdasal kung kayo bago pa lang, para nang sa gayon maunawaan niyo yung sinasabi. Al-Qari'ah pumapatungkol sa araw ng paghuhukom, na ang lahat ng tao ay titipunin sa kabilang buhay at lahat ng kasalanan at mabubuti nilang gawa, gawa doon ay titimbangin. Doon, titimbangin. Kung ang sino mang tao na ang kasalanan niya ay mabigat, ang parusa sa kanya ay ang impyerno. At kung ang isang tao naman ay matuwid sa kanyang mga gawain at, at sumusunod siya sa utos ng kanyang tagapaglikha, igagawad sa kanya ang paraiso. At inshallah, payo ko sa akin sarili ay kung meron ng mga balik Islam o bagong Muslim, kailangan natin mag-aral at alamin natin kung ano yung pinasok nating pananampalataya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan.